Ay, bakit ganyan? Di ko makita ang buo. <laughs>
Look! Oh, back! Oh, back! Wala dyan.
Wait lang. Sigurado tayo.
Aside, si Sam.
Saan ka nagpupunta?
Si Ate Mitch. Oh, front car.
Sabi, ano yung kanina? Aga-aga.
Inaano nga, inaano.
Hey Google, stop the music.
Actually, the TV doesn't support that functionality.
Eh di sorry no.
Alam mo,
Ano?
Sino kasama mo?
aga-aga, di ba?
Wala ka ng ibang kasama?
Ay!
Mika.
Asa na yon?
Ang hirap ng Mika. Ang hirap kay Dugano ng Mika. Grabe. Is this mine?
Ayan na, oh. Hindi, <laughs>
Is this mine?
Hi! Oh, wala.
bakit ka nawala? Army nawala.
Eh, kasi ano, nawala ako, napunta ako sa kanya. Char!
May kinausap na iba. I'm watching pa.
Ayun, si Sam, oh. Buong sasakyan.
Watching you.
Gusto niyo makita buong sasakyan, oh. Ayan, oh.
Ba't parang may kasama ka kanina?
Oo nga.
Oh, ayan na. Ayan na nga, oh. Buong sasakyan na nga pinapakita ko eh. Ito mga investigador, akala mo best. Oh.
Eh, anong kanina?
Oo nga, may nakita ko kami kanina. Kaya pala hindi makakauwi ngayon.
Si Sam! Si Sam yun!
Hindi. <laughs>
Parang nag-sorry pa nga sa akin yun eh.
<laughs> Kanina yun, kanina, hindi ngayon.
Ay, kanina. Ba't ang aga-aga?
Ba't ang aga-aga?
Kanina pa yan, oh. Magkasama kami.
Landi. Ba't ang landi-landi nyo umagang-umaga?
Kahit ano, kahit ano. Kahit ano daw.
Ayan, di ba?
Ay, bala. Hindi kayo makatulog eh, so nagmahalan. <laughs>
Ano ba?
Ano? Nagmahalan?
Hindi, hindi. Sabi ko, nag-Twitter na lang.
What?
I'm watching you, ah! I'm watching you, ah! You watching me, ah?
<laughs> Miss you guys.
Ay.
Bukas ng gabi, dyan na ako.
What?
Ay, ano eh, may gagawin kasi kami bukas eh. Yung walang Mika. Alam mo kung anong gagawin namin?
Ano?
Magbabadminton kami.
Badminton.
Akala ko, sabi niya magra-Robinson.
<laughs> Kanina lang yun.
Kanina, yun yung ginawa namin. Belgian waffle.
Everyday routine. Hindi ata kompleto yung buhay niya sa Bulacan pag walang Robinson.
Ay.
Tsaka Belgian waffle. And time zone.
Totoo.
Time zone. Pero bukas mag-ano nga kami, magbabadminton.
Babadminton.
Saan?
Dito lang din, sa ano, sa
Ay, okay. Gabi naman ako pupunta eh. Gabi naman.
center. No?
Mm-mm.
Sports center.
Ay, Banday. Ay, hindi pupunta. Kala ko ba hindi siya pupunta?
Ha?
Pero hindi siya pupunta.
Tuesday yon. Tuesday. Tuesday na pupunta doon.
<laughs> Choppy ka.
<laughs> Tuesday tayo mag-pretty looks. Monday tayo, ano. Monday wala tayong gagawin.
Ah, bukas.
Ay, di siya kasama.
Oo nga, hindi nga siya sasama.
Gaga, kasama ako. Nagplano tayo.
Pinuli. Nahuli.
Binubuli niyo. Gabi naman ako pupunta.
Asan? Ha? Gabi.
Gabi naman ako pupunta. Gabi naman ako pupunta.
Sinong kasama mo sa umaga?
Family ko kasi kailangan ko umuwi.
Watching.
Tingnan mo yung ano.
Mag-isa na akong picture, okay, mag-alala.
Ikaw,
Ay.
anong picture yun? Ay!
Labas mo din. Wala nga po ako malalabas sa tubig dito dahil wala po kami kasama tubig dito.
May papakita kami sa'yo.
Ano?
Eto.
So you.
Ano,
I love you more, Ian Micaela underscore.
Ah. <laughs>
<laughs>
Saya-saya namin.
Ang saya, oh. Ang saya pag-apat.
Ano meron? Ano yun?
Nakalive.
What's that? Hi guys.
<laughs> Ayaw niya tingnan.
Sige! Mag-ano ako, yung disposable cam ko, magpipicture ako mag-isa.
<laughs>
Kasi pag in-upload ko, ang kakaption ko, I'm happy without them. <laughs>
Ay, taray.
Sige, aantayin namin yan ha. Antayin namin talaga yan ha.
Sige, ah.
Antayin namin.
Hindi na ako, love.
Lalagay na namin dito.
Oh, wait lang, wait lang. Dali, dali, ilagay na natin.
Yan. Lagay mo natin, dali. Wait lang. Madumi, madumi. Yan.
Ah, Kuya Matt!
<laughs>
Anong gagawin ko?
Diba? Wala siya dyan.
Mag-selfie ako.
Kahit isang picture. Wala si Mika dyan.
Wala.
Kuya Matt! Maglalagay ako ng selfie ko dyan, Kuya Matt. Tama talaga.
<laughs> Tuwa-tawa si Ate Bel.
Kuya Matt, maglalagay ako ng selfie ko dyan.
Diba?
Huwag ka magalala.
Wala dyan si Mika, guys, oh. Walang wala, oh. Asan dyan si Mika? Wala. Kami lang, oh. Taas pa kami, oh. Apat.
<laughs>
Off lang yan. Off lang. Off lang.
Kuya Matt! Hindi niyo na ako love.
Wala si Kuya Matt dito, kaya wala ka mapagsusumbungan.
True.
Kala mo ah.
Ay, wait lang.
Aalis-alis na.
May ginawa tayo without Mika.
Ano?
Di ba naglinis tayo? <laughs> Bawal na siya pumasok dito.
Ah, oo. Naglinis kami ng buong kwarto.
Pero,
Oplan sarado.
Alam nyo, ganito na lang guys. Ganito na lang. Salamat na lang sa lahat. Bukas pupunutin ko yung mga pictures nyo. Lalagyan ko ng selfie ko.
Gagawin natin yun sa time zone na
Sino ba? Oh, sige.
Huwag na.
Pag nag-time zone tayo, si selfie ako mag-isa ko dun.
maganda.
Kailangan pang lagyan. Lagyan yun.
Maganda na yun.
Huwag natin ulitin yun. Maganda na yung apat lang tayo.
oh, hindi na ako nagsasabi niya na sila na yung nangaaway sa'yo.
Tama na.
Actually, tingnan.
Oo nga naman, inaaway niyo.
Magandang tingnan yung
O sige, maglalagay talaga ako selfie ko dyan sa billboard ni Kuya Matt. Tamo talaga.
<laughs> Oy.
Eh, elbowin ko lahat ng picture nyo.
Kapag picture dyan, wala na yung mga pictures kasi alam natin kung saan itatago yung mga pictures natin.
Oo.
<laughs> At least, syempre kasi ang aga-aga, di ba?
So,
Oo.
aga-aga, alis eh. Ang dami pa natin. Anong gagawin mamaya?
Oo.
Magbabali.
Movie.
Hi. May schedule ako.
But, movie kami ngayon with Pancit Canton. Oh my God!
Oh my God!
Shit!
Shit!
I have kwento pala tomorrow sa'yo, Mika.
At least, ay sige, I love that. I love chismis. Let's go.
I have so many.
Ano daw ni Nedne?
Oh my God!
Hindi! Ay! Guys, hindi!
Hoy, naka-live tayo, gagi. 7,000 yung nanonood.
Pala sa ano, sa vlog ni ano.
Ay, hindi.
Kaninong vlog yun?
That's bleep, everyone.
Kaninong vlog yun? I-promote mo! I-promote mo!
Ah, anong
Promote mo na magiging kayo ni Kuya Nene! <laughs>
Let's go.
Panoorin niyo po pala yung Jowa Challenge namin sa ano?
Ay, hindi, hindi. Panoorin niyo po pala kung paano sagutin natin Mel si Kuya Nene. Ah! Ay, ako lang.
Wah! <laughs>
Ako lang. Ano ba?
Iniinggit niya ako sa ganyan.
Oo.
Nag-party-party kami dito kahapon. So,
Oh, at least ako may love life. Makita ka nga, Mosh.
Ay, ayun! Ay, malaki na mo! Ay, kayo! Dahil na mo!
Masaya kayo?
Sabi ko na!
Ako masaya din.
Oo! Ay, picture tayo. Bili, bili, picture tayo!
hindi, wala.
Wala na siya, Matt!
Hindi tayo, wala. Wala.
Uy, LJ, sumiyo tayo.
Sabi. Oh, no.
Picture na wala si Kuya Matt.
Picture?
Ang bobo. Paano ba yung screenshot dito?
Ganito kasi, oh.
1, 2, 3.
Oh.
1.
Ang bobo ng Vishnu.
Baka masapa kayo ito.
<laughs> Oh, ano na? Ano gagawin niyo?
O sige, naalis na ako, guys. Bebe time na. <laughs>
Nangiingit ka? Ha?
Wait lang, ba 11:30 na, ba't nandiyan yan?
Oo nga. Ba't nangiingit kayo? Ha? Matulog na nga kayo.
Hindi kami nangiinggit. It comes naturally, man.
H2 na nga. Kasi 11:30 na, anong oras na?
Oo nga.
Ano daw?
No, ha?
Pauwiin mo na sa H2. 11:30 na.
Gagi, kapit bahay lang namin sa age 2.
Ay, well?
Uy. Mayabang, mayabang ka?
Yes.
Mayabang ka?
Ano, yellow?
<laughs> Hindi ako mayabang. In love. Iba yung mayabang sa in love.
Ha? In love, love ka, ha? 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 Ha?
Kausapin niyo yung kaibigan niyo, ah.
Hmm? In love.
Ha? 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 Ha?
Ay.
Fight!
Love ka? Ha? Ha? TikTok na lang tayo. Baka tayo.
Fight me!
Ano? Ay.
Ay, di porket masaya kami, masaya din kami dito. Kala mo ha. Masaya kami kasi wala nang di nagsasarado ng pinto ng kwarto na tinulog.
Oo, wala na nagta-tricycle palagi.
Nagagalit na si Karen.
<laughs> Nagagalit na si Karen.
Hoy, Karen, miss na kita, ha?
Sabi siya, nagagalit na si Karen eh. Ano? Hmm? Hmm? Itong nanay.
Sige, bukas manggugulo ako dyan. Lahat ng pinto nyo bubuksan ko. Bye-bye, guys.
Ha? Ha?
Ay, babay daw, babay daw.
Ay, ba, walang babay dito.
Ay, walang babay. Hindi mo babay yan dito. Di porket ano ka. Damay-damay.
Every time, every time, every time.
Bye, bye, Mosh.
Bye,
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 Mosh!
ma.
Moshis. Char, bukas bawi ako. Bye-bye. Love you guys. Mama, chuchu.
Hey, bye! Ba, ano ni Mosh Mosh Mosh?
Nakakabatrip yung ganun.
Ayun guys, unfollowed. <laughs>
13.